Grabe, mani mo go. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Nagpasiplat ko guys kay basin baka nanonood ang aming kapitbahay ba? Oh, medyo nahiya ako guys. <laughs> Dali na! Dali na! Paliwa! Paliwa! Guys, araw ng Sabado ngayon guys, June twenty-two. June twenty-two at kanina is maulan-ulan. Ngayon ang oras is four o'clock na mga kabisdak. Oh, parang ano lang no, parang early morning lang no. Oh, nakaligo na ako no. <laughs> Hinay, hinay, paghinay. Chushime. Chushim, chushim, chushim. Hindi pa siya marunong mag-break ba? Tatapakan lang man yang dito sa ano, pinakalikod. Tatapakan niya para mag-break. Hindi pa marunong si Little Insoy mag-break. 이거 좀 해봐, 이거. 스텝 이거 이렇게. 안녕. 안녕해야지. 그리고 뭐 안녕.
Hello mga kabisdak, at nagbabalik na naman ang ating voice over. Sobrang busy talaga natin last week mga kabisdak, kaya ito mga videos ko from last week pa ito mga kabisdak, ngayon ko lang talaga na-edit at ngayon ko lang din na-upload. So <laughs> pagpasensyahan nyo na mga kabisdak no, busy-busy ang ating ajuma. Nitong araw na to mga kabisdak, June twenty-two, araw ng Sabado, is bumisita si Chageun Eonni at ang kanyang husband na si Chageun Gumubo. Sila po yung taga Suwon City. Kung matagal ko na kayo na subscriber, nakikita nyo na sila last year pa guys, kasi nag-vlog naman ako last year kasama sila.
고모한테 인사하고. <laughs> 왜 이래? <laughs>
아그, 잘 있었어요.
인사, 인사.
된장을 잘 있었어. 안 돼. 안 돼.
Grabing hinangupay nilang duha ba? Kasi itong si Chageun Eonni, paminsan-minsan madalang lang talaga yan bumisita sa bahay ni Biyenan. Kaya na-miss, <laughs> na-miss niya si Little Insoy. Si Little Insoy naman is, kasi nga matagal silang hindi nakita ng kanyang tita, siya po ang pinakapaboritong tita ni Little Insoy.
음, 안녕하세요, 예지.
안녕하세요 해야지.
Dahil sa sobrang hiya ni Little Insoy sa kanyang tita at tito, tinatakpan niya na yung kanyang mata. <laughs> So nag-insa lang si Little Insoy sa kanyang tita at tito. Insa po yung uh, ano ba, equivalent ng mano po sa atin dyan sa Pilipinas. Dito sa South Korea, insa po yung mag-greet ka ba, yung mag-annyeonghaseyo ka sa mga nakakatanda.
어우, 매워.
어, 복숭아.
복숭아?
네.
아유, 엄청 맛있어. 먹어봐. 한 잔.
와, 복숭아 있어, 복숭아.
한 번 먹으면 두 번 다시 안 먹을걸?
<laughs> 복숭아, zucchini.
음.
Zucchini.
호박, 호박.
와. 호박.
그 다음에 또 뭐가 있어?
Mag-unsa man si Unni, ah?
응?
Mag-unsa man. 이거 생강이요?
생강.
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 Ah, magsugba din si Uni og kuan isda.
응. 소스, 소스.
Wasabi.
와사비, 응.
잘했어요. Kunting silip-silip lang tayo sa mga pasalubong at mga dala nila Chageun Eonni at Chageun Gumubo mga kabisdak, no. So yun nga, may dala silang peach. Ah, hindi pa season ng peach mga kabisdak. Although namumunga na sila pero hindi pa ano ba, hindi pa nahihinog. Iwan ko kung saang aling part ng Korea galing yung kanilang peach mga kabisdak. Pero masarap talaga ang peach mga kabisdak. Uy, isa sa mga paborito kong uh, prutas tuwing summer dito sa Korea ang peach. Grabe kasarap talaga guys. So nagdala talaga sila. Ngayon is kasi hindi pa man season, sobrang mahal pa po ang peach sa market pero di bali na kasi alam nilang paborito yan ni Little Insoy kaya dinadala, dinadalhan talaga nila ng peach si Little Insoy kapag meron silang makita sa store. That time is nagachika-chika pa si Chageun Eonni at si Biyenan kasi nagdala man si Chageun Eonni ng mga zucchinis, yung isang basket, isang basket, isang, isang bag ba ng zucchini na pinakita ko kanina. Dahil itong uh, father-in-law ni ano ni Chageun Eonni is may garden din, although nakatira sila sa city, may lote po ang kanyang father-in-law at maraming tanim na mga ano guys ba, mga vegetables gaya ng zucchini.
Ipini.
Papatikim daw niya sa amin ang kanyang bagong discovered na recipe, pritong zucchini in sesame oil na may special sauce mga kabisdak. So tingnan natin bukas no kung masarap ba talaga. At this time is nag-ano na ako guys, nagra-ready na ako sa ating bigas kasi magsasaing na ako mga kabisdak. Kung mapapansin nyo, ang imbakan ng bigas ni Biyenan is ang porcelain jar, yung banga guys, kasi sabi niya mas masarap daw ang bigas kapag iniimbak mo siya sa isang banga. Parang totoo naman mga kabisdak.
And naniniwala
Naniniwala talaga ako dyan kay Biyenan kasi veterans naman siya mga kabisdak. O, mas nauna naman siya sa amin. So maniwala na lang tayo oy. Di na nato laliso na mga tiguang, tuon na lang ta dito mga batanon. <laughs> Kaya lagi mas sinasabi ng mga matatanda na papunta pa lang kayo, pauwi, pabalik na kami. Oh, char. <laughs> So, pagkatapos ko magsaing ng bigas is pumunta tayo dito sa labas para magkuha.
yan.
Ah, nandito din si Insay sa aking tabi mga kabisdak ba. Magkuha tayo ng mga lettuce dahil magasamgyupsal man daw kami for dinner. O, narinig niyo yun mga kabisdak. Hininto ko talaga ang aking pagsalita dito kanina para ma para mapakinggan niyo ba ang ano, ang sound ng pag-harvest natin, katumang pagkutlo nato sa lettuce kasi para sa akin no, masarap talaga pakinggan yung ano ba, yung pag-harvest ng lettuce, yung pag O nga na ba? At habang busy ang nanay dito sa paghugas-hugas ng lettuce, busy din si Little Insoy dito sa ating ano, uy, gusto man niyang, para naboring niyan siya mga kabisdak ba, gusto niyang pumunta doon sa aming kapitbahay, pero sasakay daw siya dito sa trolley man ata to, trolley ba ang tawag dito mga kabisdak? Ayan. Nagawuri lang ko baka mabanggaan niyo yung ating griller kasi naga-ready naman yun si Chagon gumubo ng griller natin, yung uling natin ba, pinapasiga na niya para mag, ano na, magsugba na kami maya, oh, di ba? Pumunta na siya talaga sa kalsada. Ako na ning giapas kay gusto lagi daw niyang pumunta doon sa mga kapitbahay magasuroy-suroy. Sabi ko hindi kasi mag ano, may kunting ulan, may taligsik at oras na ng paghahapunan. Maulan-ulan kasi noong araw na yan mga kabisdak, perfect for pagatanim no, pagasidling. At kung nag-wonder kayo kung bakit wala dito si uh, Kuya Sadam at si Lungkoy, kasi nandun sila sa ating Uh, isang farm mga kabisdak, nagasidling po sila ng ating mga perilla plant. Oo, pero mamaya is pagkatapos nila magasidling is uh, pupunta din sila dito, no, muapa sila diri kay dito man kami maghapunan, no. Sabay-sabay po kaming maghahapunan.
I-flex
Flex ko lang sa inyo itong hinugasan ni Chageun Eonni ng mga dahon mga kabisdak. Sinasabay nila yung kainin sa kanilang samgyupsal, lettuce, tapos yung na dahon, perilla plant, tapos yung karne. Hindi ako kumakain ng dahon na yan mga kabisdak kasi ang pait-pait. Oh, kinakain lang niya ng mga Koreans kasi nga ano, medicinal siya guys. Basta good for the health ang isang pagkain mga kabisdak or ang isang halaman, kinakain talaga yan ng mga Koreans.
Ni Chageun Eonni kanina ba? Yung sinasabi niyang masarap daw pero mapait ito uy. <laughs> Diyos ko, ayaw ko nito mga kabisdak. Mapait siya kasi gamot daw yan guys, kaya kinakain ng mga Koreano. Nasa gilid-gilid lang yan, parang damo lang yan sa atin ba. Nasa gilid-gilid ng kanilang mga bahay. Nasa likod yan ng bahay ni Bianan. Ah, ito pa. Yan. Yan man yung ano, storage area ni Bianan, storage room. Ah, dito tayo sa gilid, no. Dito kami nagasugba-sugba.
바나나 이거 바나나. 이거 줘 이건 아빠. 바나나 여기다 접시에다가.
Ang menu pala natin for dinner mga kabisdak ay itong sinugbang eel. Eel ba? E E L. Jango in Korean mga kabisdak. Isda yan siya mga kabisdak, no? O, yan po. Tapos, nagsamgyupsal din kami after that dahil hindi masarap. Hindi pagkasarap-sarap itong eel mga kabisdak. Kinakain lang niya nila kasi good for the health naman daw ang eel. O, hala, sige go for the health. Kain tayo dyan mga kabisdak. <laughs> Itong mga Koreano, ang napapansin ko kapag nagkakaedad na sila is nagiging mas health conscious sila mga kabisdak. Parang normal lang talaga siguro yan sa tao, no? Kasi pag bata pa, oh, hindi pa man tayo masyado nag-aisip-isip sa ating health pag bata pa, oy, abusado pa man ta sa bata pa ta. Pero pag magkaedad na pala is nagiging health conscious pala ang isang tao. So ang dalawang lalaki lang pala ang nandito sa labas, nagasugba-sugba. Sila ang in charge sa sugba-sugba mga kabisdak. Kasi kaming dalawa ni Chageun Eonni is kami ang in charge sa kusina. Kami yung gumagawa ng mga sauce. Ah, si Chageun Eonni palang gumagawa ng mga sauce. Yung mga ano natin, yung mga kinakailangan natin sa samgyupsal, kami lahat ay nag-prepare. Yung mga dish, mga chopsticks, mga tagay, mga baso, yan. Ang matagal gawin dyan mga kabisdak is yung ano, sauce. Yung nyang-nyam, nyam-nyam ang tawag sa sauce ng mga Koreans guys. At nag-chop-chop din, din si Chageun Eonni ng pagka, pagka-thin slices na mga senggang. Senggang means ginger. At naglagay din tayo ng ating mga sanmanul, yung marinated ba na mountain garlic na dahon mga kabisdak. Perfect partner kasi yan sa samgyupsal, nakakawala ng umay at napaka-healthy po ang sanmanul na dahon. At tingnan nyo itong kanilang portable na lamesa mga kabisdak ko. Ito ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa South Korea kasi ang kanilang lamesa is pwede mo madala-dala kahit saan guys. <laughs> Tapos tiklupin mo lang siya ng ganyan, ilagay mo dyan sa gilid.
Wow.
Oh, ganyan lang mga kabisdak, no? Lumabas na si Boss Amo Manager, si Bianan, kasi naluto naman ang ating eel mga kabisdak, ang ating sinugba na jango. So ayan, kung napapansin nyo, si Bianan is medyo ano siya guys, no, hindi siya maayos maglakad kasi nung kabataan pa ni Bianan, sumiklab naman ang Korean War nung ano pa siya dalagita. Naglaro-laro daw sila doon sa labas at ano, hindi nila na alam na may ano pala doon bomba, nabuthan.
Naputukan po siya ng bomba mga kabisdak, kaya kanya naging disabled si Binan. Pero ano, believe pa rin ako dito kay Binan kasi maski disabled siya mga kabisdak, napaka ano siya, napakasipag magtrabaho sa labas. Grabe. At ito naman si Chageun Eonni, kung naririnig nyo kanina, panay reklamo siya kasi na-overcook daw ang pagkasugba ng ating mga eel. So grabeng reklamo ni Chageun Eonni kasi yan si Chageun Eonni is magaling po siya magluto mga kabisdak. Pero kaming dalawa dito ni Little Insoy, especially si Little Insoy, wala siyang pakialam kung na-overcook ba yung isda nyo dyan kasi si Little Insoy is busy-busy sa kanyang snacks. <laughs> Kapag dumating yan si Chageun Eonni, may dala talaga niyang isang bag ng snacks mga kabisdak na para kay Little Insoy. Kaya si Little Insoy, buhong na buhong dyan na siya sa mga snacks gikan sa iyang mga ante. So wala siyang pakialam sa aming samgyupsal. Pati si Insay nakikikain na din sa snacks ni Little Insoy. So ito na yung ating naluto na sinugbang eel, sinugbang nga jango mga kabisdak, no. Ang sabi ni Chageun Eonni is hindi daw masarap, pero sa akin wala akong pakialam kasi nagutom na ako mga kabisdak. Lahat ay masarap na po sa akin, no? At habang kumakain na ako dyan is kinukulit naman ako ni Binan na papuntahin na daw si Kuya Saddam at si Lungkoy para sabay-sabay, sabay-sabay daw, sabaw-sabaw naman yun noon. Sabay-sabay kami kumain dito ba kasi gusto nila na sabay-sabaw daw, sabaw-sabaw. Unsay sabaw-sabaw? Uy, matay mo ra giuhaw man siguro si Bisdak in Korea ka nangita man og sabaw <laughs> or sabaw lang jud siguro ang utok na orong gabi una ba kamulong ga voice over mga kabisdak. <laughs> Oh, namuot ko sa sabaw, uy.
위하여.
O, tanawa ni among cheers. Ang cheers in Koreans is oyayo. O, mo na oyayo, cheers, chan. O, mo na cheers nga term diri sa Korea mga kabisdak. Ah, di ba na uwahi ang amo ang cheers kay gihuwat lagi namo, hinihintay kasi namin si Kuya Saddam at Lungkoy bago kami maga-cheers. Pero pero ang tagal-tagal kasi dumating nila Kuya Saddam at Lungkoy. Kaya pala matagal mga kabisdak kasi naghapunan na sila doon sa aming bahay. Nahihiya daw kasi silang kumain dito kaya naghahapunan na sila doon sa aming bahay. O, ganyan talaga. Nahihiya talaga yan sila, sila Kuya Saddam at Lungkoy sa aking mga brother-in-law at sister-in-law. Naiintindihan ko naman mga kabisdak kasi nung bago pa lang ako dito sa Korea, ganyan din ang nafe-feel ko, no, parang na-out of place po ako sa tuwing maga, may gatherings kami dito kasi nga hindi ako masyadong marunong mag-Korean dati, hindi ako nakakasabay o ganyan, nahihiya ka talaga kasi na-out of place ka. Buti na lang talaga at sumusunod dito si Kuya Saddam at Lungkoy sa aking mga request na pumunta talaga sa bahay ni Binan para ma-meet si Chageun Eonni at si Chageun Gumubo.
어, 동생은 뒤에. 어, 형, 야, 빨리 와, 빨리 와.
Pareha ko nung naong Lungkoy. Di ko sagot ay.
어, 빨리 와. 어, 안, 앉을 자리.
Nakakatuwa lang itong si Chageun Gumubo ba kasi napaka-accommodating kahit hindi masyadong ano, hindi masyadong tama ang kanyang in English, ang kanyang English, pero tinatry pa rin niyang mag-English para makausap si Kuya Saddam at Lungkoy at siya ang nagsiserve ng mga ng samgyupsal sa kanilang dalawa, di ba? Napaka-hospitable ni Chageun Gumubo. Kaya sa kanilang dalawa, may dalawa man ako na brothers, brother-in-law guys, si Uh, Kun Gumubo yung asawa ni Kun Unni at itong si Chageun Gumubo yung asawa ni siya ang asawa ni Chageun Eonni. Sa kanilang dalawa, si Chageun Gumubo ang pinakapaborito ko mga kabisdak dahil ano, napaka ano siya, napaka-friendly.
음, 많이 먹어.
고모 얼굴에 다 이 새끼.
많이 먹어, 많이.
Natatawa na lang talaga ako minsan kapag nakikita ko ang pagmumukha ni Kuya Sadam at Lungkoy ba na hindi nila, wala talaga silang idea kung ano ang pinag-uusapan namin kanina ba. Kasi sa Chageun Eonni kanina, naririnig nyo, napakaingay ni Chageun Eonni. Ganyan na po talaga ang karakter ni Chageun Eonni, maingay pero mabait po si Chageun Eonni. Yes. Mabait man sila lahat mga kabisdak. Ang mga igsuon, mga kapatid ni Daddy Insoy is silang lahat ay mabait. Ito ang proof, yan po ang ebidensya kung gaano kabait si Chageun Eonni mga kabisdak. May pasalubong siya sa akin na isang bag, Michael Kors mga kabisdak. Yes. Hindi siya brand new, nagamit lang siya once ni Chageun Eonni pero hindi daw niya kasi bet ang kulay kaya ibinibigay niya sa akin. Actually yan si Chageun Eonni guys, siya po ang supplier ng aking mga bags. Yung mga bags ko na ginagamit ko sa trabaho, dinadala ko sa school. Yes, mga branded lahat ng mga bags na binibigay ni Chageun Eonni. Branded at original guys. Kaya natutuwa talaga ako dito kay Chageun Eonni ba. <laughs> Hindi lang bag ang binigay niya sa akin mga kabisdak, kundi may mga damit pa dito. Pero hindi para sa akin yan guys, para yan kay Kuya Sadam at Lungkoy. Hindi yan sila mga bago, mga ano lang guys, luma, mga pinaglumaan na na damit. Uh, galing kay Hira. Oh, nakikita nyo naman si Hira mga kabisdak, kung matagal ko na kayo na subscriber, si Hira is na ano ko na, na nakasama ko na sa vlog ko dati si Hira. Si Hira po ang anak ni Chageun Eonni. Dalaga po si Hira pero may boyfriend po siya. At ang mga damit ng boyfriend ni Hira is binibigay niya sa amin para kay Kuya Sadam at Lungkoy para may magamit daw sila sa summer, pantrabaho nila doon sa farm, o di ba? Very grateful, very, <laughs> very grateful, grateful. <laughs> Unsa, very grateful talaga ako dito kay ano sa pamilya ni Daddy Insoy ba. Pati mga kapatid ko guys is tinuturing nila na kapamilya, hindi na ibang tao ang turing nila kay Kuya Sadam at Lungkoy. O di ba? Tagsa panagsara jud ka makakita og ingani nga klaseng pamilya mga kabisdak nga murag di na bitaw kay ituring nga laing tao. Oh, very daghan ka jud salamat jud, daghan ka jud salamat sa pamilya ni Daddy Insoy. At syempre nagpapasalamat talaga ako sa may kapal na binigay ako dito kay ano sa pamilya ni Daddy Insoy ba na ano lang, happy-happy lang sila mga kabisdak. Simpleng buhay pero masaya po sila, masaya. Grabing pasalamat ko talaga dito kay Hira ba kasi naiisip na talaga si Kuya Sadam at si Lungkoy. O, at ang sabi pa niya is, bibili, bibilhan daw niya ng bagong damit si Kuya Sadam at Lungkoy. O, saan ka pa? Grabe, wala na talaga ako ibang masabi mga kabisdak kundi very, very salamat na lang. Nakakahiya na talaga kay Hira. Kim Hira. Kim Hira, Ipon Hira. Nomo, gumawoyo, Ipon Hira. Subscriber ko man si Hira mga kabisdak. Silent viewer natin po si, si Kim Hira. Parang lalo akong bum bumulol-bulol ba dahil sa sobrang saya ng aking puso mga kabisdak. At dahil gabi naman yan, oh, pinaong gipaong na ni Little Insoy ang suga kasi gusto nang umuwi ni Little Insoy mga kabisdak. Oh, ino-off na niya ang switch ng ating ilaw kasi uwi, uma, uwi na daw. Uwi na kami mga kabisdak.
여기 오면 정상일 때가
아니, 여기 깜짝 놀랐어. 뭐야, 왜?
O di ba, inamoy-amoy ko pa talaga ang Michael Kors na bag ko mga kabisdak dahil eh, hindi man ako bumibili ng mga branded na mga bags mga kabisdak kasi nasasayangan pa ako sa pera. Oh, yes po. Ah, naghihintay na lang talaga ako kung kailan ako bibigyan ni Chageun Eonni ng mga bags. <laughs> Uh, uh, Ginoo ko, grabe. Hindi talaga matak-om ang aking baba dito ba sa kaka-smile. Kasi nga, ang tuwa-tuwa ko talaga mga kabisdak. O, kamo kuno'y tagaan og branded nga bag be. O di, di ba mong malipay. And that's all for today's video mga kabisdak, no? Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat. And paki, ano, abangan nyo po sa next video natin ang paggawa namin ng Black Bean Dubo with Chageun Eonni. Yes guys, very interesting po ang ating next vlog. So keep on watching mga kabisdak. See you on my next video. Ingat lahat!